Hello guys, what's up? And um, welcome back sa ating uh, YouTube channel. By the way, I'm Ajie. So, welcome back. And today, um, meron po tayong uh, ipaplano naman para sa mga uh, kasama natin dito sa trabaho natin. So, habang wala pa po sila kasi ano namin yan, uh, break time. So, nag-break time po sila ngayon. Yung iba po is umuwi pa sa kanila. So, uh, mag- mayroon po akong prank sa kanila guys. So, sana uh, magiging ano yung prank natin ngayon, uh, successful. Sana dito tayo ma-fail yung prank today. So, yung ibang staff natin is natutulog dyan, yung mga ibang kasamahan natin. So, ngayon, ang plano ko ay uh, magpapamilk tea ako kasi sabi lang kasi nakaraan, uh, gustong gusto lang ng milk tea. So, ayun, um, kahit pa paano meron na po kami milk tea ngayon dito na paninda sa restaurant. So, ngayon, ipaprank ko sila na milk tea ang ibibigay ko sa kanila. Pero yung milk tea pa na ibibigay ko sa kanila ay hindi siya tunay na milk tea, ha? Pero pag na-prank natin yun, after nun, saka tayo magagawa ng tunay na milk tea at ibibigay sa kanila. So, yan. So, ilibre naman din natin yung mga kasama natin dito ng milk tea. Siyempre, kahit paano, para pan ano lang sa <laughs> sama ng loob nila kasi siyempre ipa-prank nga natin sila. So, ayan, sana uh, maging successful lahat ito. So, guys, uh, let's go. Guys, um, kasi nandito, nandito po si Kanguso Vlog. Baka marinig niya rin yung ang plano natin for today. So, kailangan medyo mahina na yung boses kasi isa sa mga isa sa natin sa prank si Kanguso Vlog. So, ayan. So, kumuha ako guys na so, kumuha ako ng toyo. So, ito yung i-mix natin dito sa mga cups. So, for today's video, ito na. Ito na ko ng toyo. Milk tea prank. Kumuha ko sila ng milk tea natin. Sana hindi ako mapunta ni Kanguso. So, ang way natin dito guys is ipagsabay-sabay natin sila. Mamaya natin ito tingnan. Pagsabay-sabay natin bigyan ng milk tea para mas masaya. Dito yung Magtatak siguro sila. Bakit wala yung anak? So, ano sabihin ko dito guys? So, lagyan ko ng lagyan ko ng para para alam namin dito guys. So, kasi magsasayang tayo ng konti.
At kayo maging reaction nila. No? So ayan, um, samahan niyo po sa ating prank. So, tignan natin yung reaction nila guys, kung ano yung magiging reaction nila. Pero after that naman, so pagtapos natin yung prank sila, siyempre meron naman silang ano, uh, may, meron naman tayong free, free na totoong milk tea galing sa atin. So ayan, so sige, pang tanggal ng, pang tanggal ng lubag loob. Kaya na-prank natin sila. So, guys, ngayon is pupuntahan natin ngayon si Fred. So kausapin natin about sa prank natin. So ayun, kasi narinig ka rin kanina na magpa-prank tayo. Pero uh, isa sa kasabot natin sa prank, pero isa rin siya sa ipa-prank natin guys. So tara, kakausapin ko siya ngayon. Kasi nga narinig ko na yung prank ko. So ang gawin natin, kasi magtitimpla ako ng apat na milk tea. So iinumin, kunya iinumin niyo, pero yung, yung sa yung milk tea mo, yung sa yung totoong milk tea. Tapos parang hindi sila magtaka kung bakit ako nagpa-prank. Ha? Ito yung sa'yo totoong milk tea. Ay, same process din. Same process din yung sa, sa yung accept. Hindi kasi tayo nakapag-pitas. So may magpitas tayo guys. So same process din yung sa'yo, yung sa'yo totoong milk tea. Pero sa kanila yung hindi totoong milk tea. So iinumin talaga natin, iinumin natin para ma, sila parang hindi sila magtaka. Diba? So yun, game na. So ayan guys, game si Dodico. So tara. So hintayin natin sila magising guys, or hintayin natin yung iba na makarating dito. So let's go. <laughs> So guys, ito ay para kay oh shit, sorry. Ito para kay Fred. <laughs> Kala niya, kala niya makakalusot siya sa prank ko ha. Kala niya sabot siya, hindi po. Isa ka rin biktima. <laughs> Ayan. Perfect. <laughs> So guys, ayun na. Okay, ito na guys. Um, magagawa na po tayo ng milk tea. Magagawa tayo ng milk tea kasi pampa, bibigyan natin sila after natin sila i-prank. So, ito na guys. Nagawa ako ng totoong milk tea. So, naglagay tayo ng black pearl. Then, yung flavor din kukunin tayo cheesecake. Cheesecake. Ito, cheesecake. So, yan. Milk tea natin guys. So, ito yung totoong uh, milk tea na ating ibigay. Ito yung ating pang-prank guys.
So, uh, welcome to the milk tea. So, ito po natin yung milk tea. So, let's go. Guys, ito na yung ating milk tea na ibang prank sa kanila. Tapos, ito naman yung milk tea na ibibigay natin after natin sila i-prank. So, let's go. Let's do the prank. Thank you pala sa nag-sponsor ng tea. So, ayan, may nag-sponsor po. Opo. Ah, hindi, ano to. Thank you po, ma'am, sa pa-sponsor. Ano, ah, ito na po ibibigay na ibibigay ko sa mga katrabaho ko ngayon. Ang milk tea. Thank you, thank you po so much. Ano guys? De, mag-thank you dito. Thank you po sa sponsor po na binigyan niyo po kami ng kahit pa paano may pang merienda po kami ngayon. At, at least uh, napansin niyo rin po yung mga ibang kasamahan katrabaho po namin dito ngayon. Ma'am, ma'am na ito, nahihirapan po sila. <laughs> Nahihirapan sila. So ngayon, ayan, thank you so much po sa sponsor ulit. At least meron po kami pang milk tea ngayon. Ikaw, de. Thank you na.
Ay, sorry po talaga kasi boses ko.
Ah.
Napipiyok talaga ako.
So ayan, guys, iinumin natin yung milk tea siyempre. Kailangan daw, yung ibibigay daw namin ano, kailangan is um, pa-thank you lang sa sponsor ng milk tea.
Ah, sarap naman.
Maya, nasabay-sabay na tayo.
Ano bang, anong flavor po?
Mamaya ka na, Bi, ha? Uh, sabay-sabay na tayo. Cheers. Hati lang kami doon. Hala, kulang ka pala nito. Ayan. Thank you so much po, ma'am. Mag-thank you muna kayo.
Thank you sa
Thank you, ma'am.
Thank you sa Thank you sa sponsor sa pamilya ni Ajie Tajala.
Salamat po sa pamilk tea.
Yes.
Ayan.
Uh, bottoms down, ha? Kasi na yung gusto ng ano, ng ating sponsor. Okay. Cheers!
Cheers! Bottoms down.
Wow, sana all. Pa-milk tea, milk tea na sila.
Mm. Ano ito? Na-prank kami? Maalat? Anong klaseng milk tea po ito? Hindi po ito Paswa. You? Tapos pangalan nito? Bakit ba? Ay, ang ito na talaga!
Ay!
Ang sarap-sarap ng ano po.
I'm so sorry. Kala mo, totoo ba? <laughs> Ano ako? Busog na ko. Sorry po.
Bakit niya mga ka-Aji Tajala na vlog na vlog na prank po kami.
Ano, ano, ano,
Akala talaga namin milk tea.
Ma'am Nia, masarap. Sorry po. De, de.
Akala ko sa picture. Sige. Bakit man?
Nahihigop ko talaga.
Alang hiya, sobrang na-prank ako. Mabuti lang kamo, kunti lang ang ininom ko.
Aray ko.
Etong nagpapanya ko ngayon, biyatay.
Actually, sir, alam niya naman, alam niya yung prank, alam ni Ben. Pero hindi niya alam, kasama pa rin siya sa prank. Kaya totoong milk tea pa rin yung <laughs> ibibigay ko sa kanya. <laughs> Aray. Ayan.
Akala mo, ikaw pala yung na-prank, ha?
Okay, dito muna kayo, guys. Siyempre. Okay, dito muna. Dito muna. Ayan, ma'am. Halika. Nagtainom na, ma'am.
Ayan mga idol, na-prank po kami ni Ajie Tajala.
Ayan, <laughs> uh, I hope nagustuhan niyo po yung aming video. Yung prank ko. Pero yung prank ko na po ito yun. Prank, prank lang po yung ating uh, milk tea. Pero ang totoo po is magbibigay rin tayo ng totoong milk tea para pa palubag loob ka lang.
Yay! Palubag lang.
<laughs> Baka mabusog na ako sa mga matatanda pa sa akin ng prank ko. <laughs> So ayan. Tayo kayo dito kayo. Oh. Dito na yung milk tea. Tara na.
Yan, ito itong milk tea.
Guys, meron na. Yung totoo na talaga. Alina. Alina. <laughs> Di ba gusto niyo mag-milk tea? Tara na, dali. Dito na. Teka, ma'am. <laughs> Ay, Diyos ko, natawa ako.
O, yung baso ko lang
<laughs> Si Fred, guys. Alam mo yan, si Fred.
niyo.
Kasi alam niya, pero hindi niya alam. Is kasama rin sa prank kasi kala niya yung gagawin ko sa kanya is totoong milk tea. Pero <laughs> na-prank pa rin po si Fred. Ayan. I'm so happy kasi yung prank natin is sulit na sulit ating prank. So, ayan. So, ngayon, ito na yung ating milk tea na ginawa. So, bibigyan natin sa ating mga kasamahan. Pero, dalawa pa lang ito na prepared ko kasi I think, kunin mo yung sadi. So, ito na ang milk tea, ang totoong milk tea, guys.
Ayan, ayoko na talaga may totoong milk tea pa yan.
<laughs> Nainom mo, sir?
Nainom ko talaga kasi akala ko talaga ay milk tea.
Ako talaga nainom ko.
Paala! Na-prank talaga kami.
So, ayan na.
Na-prank talaga ako doon.
Oh, ang sarap sana ng milk tea.
Ay, sarap.
Akala ko talaga milk tea na talaga ito.
Ito na talaga.
Ang sarap ng higop.
Oh, ayan na, totoong milk tea na yan.
Yung milk tea na ano yung
Ayan. Ano masasabi mo, ma'am?
kahawa.
Ano masasabi mo, ma'am?
<laughs>
Ano masasabi mo, ma'am?
Hindi na siya makapagsalita.
Ako talaga totoo lang. Nag-usap kasi kami dalawa doon. Nilapitan niya ako.
Yeah.
Kaya pala na.
Ayan. Pati yung kasama ko
Pero,
Sabi niya, ipaprank daw namin ko sila.
na-prank din.
oo.
Tapos ngayon, hindi ko alam pagtikim ko, kasama pala ako. Paalat siya, parang lasang tuyo.
Tuyo nga ito, sir.
Tuyo yun.
Tuyo yan, sir.
Tuyo yun.
Sarap ng higop ko. Sir, Chichir pa.
Si, si Ma'am na, grabe, grabe inom yan. Dahil kita-kita ko taga, dahil mo nahigop na.
Ayan, mga idol.
Pag higop ko, ay, patuloy.
Ay, ay, ay.
Para na.
Yung ano namin kasi yung sponsor, pamilty, promise.
Sponsor.
Oh.
Cheers sa sino?
Si Ma'am, si Ma'am Small.
Cheers!
Oo.
Cheers sa bottoms down.
Natawa ako sa kanila.
Sobra.
Bottoms down.
Ay, ayaw ko.
Hindi nga, totoo yan, best. La, milk tea nga yan. Promise.
Ano, ano ba naman gagawa namin ng ano?
Sponsor. Si Ma'am Small nga.
Sa kanila.
Oo, oh, promise, Ma'am Small. <laughs> Sorry. Ano lasa, bes? Ah, ano lasa niya?
Paalat? Ano yun?
Aray ko. Naprank ko yan sila. Eh.
Nadura ako dito.
Pati ikaw na-prank ko natin. Ayan. Ayan si ate si Bes Shane Dusong. Ayan si ate si...
Akala ko sarap.
Ah, masarap.
Akala ko sarap.
Masarap siya.
Na ano ka din?
Lahat kasi na prank. Panoorin mo na lang.
Excited na ako maghigop. Paghigop ko pala, grabe. Ang pait.
Ano si Bes?
Ako talaga, best.
Toyo?
Maalat.
Kinausap niya ako.
So ayan, thank you so much po. Mag-thank you naman kayo. <laughs>
Salamat po sa totoong milk tea.
Ayan guys, kung bago na po kayo sa aking YouTube channel, don't forget to like and subscribe at itap na rin ang bell para always, always updated sa mga vlogs natin. Ayan, thank you so much. Kung gusto niyo pa na maraming prank, ayan, uh, comment down below sa mga next video natin. Bye! Thank you so much!